Okay po mga ka-farmers, good morning po. Welcome back nga po pala sa aking YouTube channel. Oh. Ito kami ngayon. Oh. Ito yung harvester namin. Oh. Ito. Harvestin namin to. Pero ang lalim ng tubig mga ka-farmers, hindi ka pwede makaarangkada nito. Gamit lang namin ito, medium lang. Kasi yung palay, pag dinaanan mo, nahapi. Ito po. Kaya maraming tao po dito kasi ang maraming tilapia. Dol! Ay mo! Tarong nga! Ano mo na?
Dol, di ka makita.
Doon po mga ka-farmers. Mga tatlong beses na kaming nabilaho dyan kaya ginarab na.
Paano tayo ko sila dulo?
Malalim po yung part na nandun eh. Kasi bahay po yan ng kalabaw. Ito. Isa lang pong gamit naming bagger kasi mahina naman yung takbo namin. Dol! Tanaw Dol! Ito po nga po si Boy Tapang.
Gikan sa no, Marawi.
Kasi pag nalasing, sobrang tapang.
Gikan sa Marawi.
Ito kami yung kang Boss Berto. Mga 3 hektarya yata ito. Pero yung titirahin namin, mga 1 hektarya.
Berto.
Dol!
Berto boy.
Sino nga pong walang jowa dyan? Meron kaming buddy nito. Siya po yung may-ari nito ng palay. Boss Bert!
Boy Iro.
<laughs>
Boy Berto. Iro.
Maraming taong nakaabang doon, oh. Kasi manghuli daw sila ng tilapia.
Boy, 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 boy. Tapang.